Magandang daan ng isda yan. Bok, oh.
Magalaw.
Oh. Dami.
Isang magandang araw po. Early morning, early, early day routine. Ito na naman kami, papandaw.
Ganda, oh.
Taas na sikat ng araw.
Ang ganda naman sa katawan ganyang araw, Bok, pag umaga. Aray.
Kaso, maganda pa sa katawan yan, maaga pa eh.
Tayong kangkong, guys, ah. Kala ko linggo ngayon, Sabado. Happy Saturday po sa inyong lahat.
Happy Saturday.
Kagandahan, hindi ka na malamig yung tubig, ano.
Oo nga, ano.
Pansin mo. Ganda na araw, guys, ah.
Marami sanang huli.
Post mo na.
Parang ngayon na isa.
Asan?
Ayun. O dalawa na yun.
Yung dalawang matanda po, andito rin po eh. Yung namamante.
Araw-araw na mamantiin.
Ah, din eh.
Ayun o. Ayun.
Ay, isa, kita ko na isa, oh. Ito, guys.
Guys, eto na kami sa unang screen.
Ayun, ah.
Parang wala.
Malungkot ba?
Malungkot oh.
Mukhang malungkot, Bok, ah.
Malungkot yung screen.
Malay mo naman, meron. Meron pa rin.
Huli naman. Oh.
Ganda ng size, Bok, oh. Mga lods, oh, ganda.
Mga daingin na naman to.
Nasimula na ganyan maliliit. Permis yan, baka sunod-sunod, <laughs> gano'n ng size.
Sunod-sunod na. Pero manguhuli yan mamaya. Bukas yata.
Bukas yung sapa eh.
Eh, sigurado mapandaw yung isa.
Yan guys, unang screen na. Isang mapagpalang araw. Ganda ng araw guys, ah.
Daw pandaw everyday. Everyday basa. Sa araw.
Uy.
Guys, pangalawa na. Gumagalaw.
Ang galaw, Bok. Ay nga.
Kaso malambot na screen na ito, kaya gagalaw at gagalaw yung screen.
Ayan guys, umuuga oh. Maganda yung huli na yan.
Ganda ito. Oh.
Ayan guys, oh.
Oh.
Dami oh. Grabe. Ah, palaki na ng palaki yung huli, Bok.
Isang ulam na to. Isang ulam.
Sunod niya, puro plapla na. Nasimulan sa maliit. Sumunod sa malaki.
Palaki, palaki ng palaki.
Oh, small, medium, large eh.
Meron ba yun ba?
Oh, tiwala ka lang, Bok. Sunod niya, puro plapla na. <laughs>
Guys, eto na kami, pangatlo. Itong screen lang, are, pangatlo na. Laki ng ibon.
Daming ibon din eh, no? Ito guys, oh.
Parang malungkot.
May bula eh.
Ganun ba pag may bula?
Oh, oh, bahagi ayo.
Ano, gumagalaw.
Sabi eh. Andun yung bula sa screen eh.
Ano meron?
Oh, di ba? Hmm?
Mga pangatin.
Eh, sarap idaing, ganyan, ganyan size.
Daing.
Mukhang lumeta. Saan kaya malalaki?
<laughs> Lumiit. Akala ko may palaki.
<laughs> Kala ko nga. <laughs> Guys, oh, tatlong screen.
Tatlong screen na yun.
Okay, so alright yung huli natin, oh.
Yung tatlong screen, may pag-asa. Itong isa. Walang pag-asa dito.
Ay, ay, langgam.
Guys, ito na kami sa pangapat. Pero may huling talangka.
Nakaraan po.
Isang talangka. Kakalimutan ko na kainin ito. <laughs>
<laughs> Ang binuro mo.
Manipis dito.
Maliit.
Lipat ko.
Oh, parang ayaw na dumaan dyan ng isda eh.
Oo.
Tagilid ka, di marunong ko.
Lipat ko isa, guys.